Paano kung ang batang tahimik at parang simpleng trainee lang sa Heaven's Arena ay maaaring may pinakatinatagong lihim sa buong Hunter x Hunter universe? At paano kung si Zushi ay hindi lang isang prodigy, kundi tunay na anak ng isang hari mula sa Dark Continent? Paano kung ang inosenteng bata na yan ay may dugong nagmumula sa mga nilalang na kayang magwasak ng buong bansa? At paano kung si Wing, mga idol, ang guro na nagmukhang ordinaryong martial artist ay isa palang operative ng Hunter Association na may misyon, gisingin ang isang kapangyarihang posibleng lumamon sa buong mundo? Kung gusto mong malaman ang ebidensya, koneksyon at buong paliwanag, tapusin mo hanggang dulo ang video ito. Sa mas malalim na bersyon ng teorya ito mga idol, sinasabing si Zushi ay hindi isang normal na batang martial artist, kundi supling ng isang Dark Continent King, isang nilalang na kabilang sa pinakamataas na antas ng mga makapangyarihang entity sa labas ng known world. At ipinadala siya roon bilang protektadong tagapagmana matapos sumiklab ang isang internal conflict sa kanilang kaharian. At kapansin-pansin na ang mastery niya sa Shu at Ren ay abnormal para sa edad niya mga idol, na tila likas na dumadaloy ang Nen sa katawan niya tulad ng mga nilalang mula sa labas ng Morioh Republic. At ang disiplina niya, kababaang loob at misteryosong bilis ng pag-adapt sa advanced Nen concepts ay hindi naaayon sa isang batang walang espesyal na pinagmulan. At ayon sa teorya, ang Hunter Association ang unang nakadetect ng kakaibang aura at biological signature ni Zushi nang mapadpad siya sa known world. Kaya agad nilang inassign si Wing, isang Nen specialist na may reputasyon sa pag-handle ng mga unstable awakened cases. At para hindi lang turuan si Zushi, kundi bantayan at unti-unting ihanda ang katawan niya para sa mas malalim at mas delikadong pagising ng kanyang lahing kapangyarihan. Kaya makikita niyo mga idol na ang pagtuturo ni Wing ay sobrang kontrolado, hindi agresibo at tila sinusukat ang bawat hakbang dahil sa isang maling galaw, maaaring sumabog ang dormant power ni Zushi na maaaring ikalunod ng mga ordinaryong tao. Makikita nyo rin mga idol, ang takot ni Wing nang gamitin ni Zushi ang Ren niya sa harap ni Nagon at Killua ay hindi basta pag-alala sa etiquette ng Nen, kundi pag-iwas na mabuksan ang mas malalim na core ng aura ng bata. Kung totoo na may dugo siyang nagmula sa isang Dark Continent King, ang Nen capacity niya ay maaaring lumampas pa kina Gon, Killua o kahit sa mga Royal Guards. Ibinabato rin ng teorya na, na kaya sobrang disiplinado at mabait si Zushi ay dahil kailangan niyang supilin ang anumang instinct o primal tendencies na maaaring namana niya mula sa kanyang lahi. At ang tunay na misyon ni Wing ay siguraduhin lumaki siyang tao, hindi isang halimaw. Sa huli, pinaniniwalaan na kapag dumating ang oras na kailangan niyang bumalik sa Dark Continent bilang tagapagmana, si Zushi ay hindi lang magiging master ng martial arts, kundi magiging isa sa pinakaimportanteng nilalang sa balanse ng kapangyarihan sa Hunter x Hunter Universe. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.
Who are you really?
I am the son of the
Dark Continent King.